Hi mga kabuhay! Kamusta kayo? Last day na nga namin dito sa hotel, kumain lang kami ng breakfast dahil maya-maya magche-check out na din kami. Pagkatapos namin kumain, mamimili kami ng mga pasalubong. Bibilihan namin yung mga in-laws ko at yung coach ng mga anak ko. Eto nga si Ruri eh, nagpabili ng flash candy kaya binilhan ko na din. Nakapili na nga kami ng mga pasalubong para sa kanila. Bumili kami ng matcha cookies. Bumili naman kami ng Daifuku melon flavor para sa amin, para din siyang omochi. May sinat nga si kuya kaya di na namin siya sinama, nagpaiwan na lang siya sa room. Pero sinabihan niya kami na wag namin kakalimutan bilihan ng pasalubong yung classmate niyang babae. Nung nakaraan kasi binigyan siya ng pasalubong kaya gusto din daw niyang bigyan. Ang bait talaga ni kuya, manang-mana sa tatay niya. Ito nga yung binili naming pasalubong sa classmate niya, Mount Fuji Keychain. Nung nakabili na kami ng pasalubong sa classmate ni kuya, magbabayad na kami. Pagbalik nga namin sa kwarto, si kuya nakahiga, medyo masakit daw yung ulo niya. Hay nako, nasobrahan siguro kakaswimming kahapon. Ito nga, paalis na kami habang naghihintay kami ng elevator, umupo muna si kuya. No minuto nga, kinakamusta ko, minomonitor ko siya kung ano nalagay ng pakiramdam niya. Ito nga, nakapag-check out na kami, nilagay na namin yung mga gamit namin sa sasakyan. Eri nga si kuya, nag-request na, sumakay daw kami sa golf cart. Kahapon pa nga niya to nire-request kaya pinagbigyan na namin, hindi na nga daw masakit ang ulo niya. Habang nakasakay kami, nakahiga siya habang kumakain ng ice cream. Maya-maya, nag-request ulit si kuya na gusto naman daw niyang ma-experience mag-drive. Kaya siya yung nakahawak sa manobela, si Hapon naman ang nakaapak sa axle at brake. Pagkatapos namin sumakay sa golf cart, pauwi na kami. Sobrang saya nga ng experience namin dito. Paniguradong babalik kami dito. Balak nga ni Hapon bumalik ulit dahil nga nagustuhan niya yung vibes, food ng hotel at lugar. Maan nga muna kami sa drugstore para bumili ng gamot ni Kuya. Kabili, pinainom na namin siya agad ng gamot para umokay na talaga yung pakiramdam niya. Bago nga kami tuluyang umuwi, nag-iya si Kuyang kumain ng gyoza. Dahil nga nagugutom daw siya, hindi kasi siya gaanong nakakain ng breakfast. Dito nga kami kakain, isa sa sikat na gyoza resto sa Ishimasu sa Hamamatsu. Pagkaupo namin, hinanda ko agad yung sausawan. Yung sausawan ko, nilagyan ko ng soy sauce at pagkarami-raming chili oil. Ay nako, paniguradong mayat-mayat toilet ang takbo ko nito. Umorder na din kami ng fried rice na gustuhan nga ni Ruri at ni Jokong. Ito na nga, dumating yung order namin na gyoza na may side dish na toge.
Ay, napakasarap ng gyoza nila dito, di nakakasawang kainin. Fast forward, pauwi na kami. Medyo mahaba nga yung biyahe namin. Two hours ang biyahe namin. Buti nga si asawa eh masipag mag-drive. Kahit nga ata anong gawin niya eh wala siyang karekla-reklamo. Malapit na nga kami dito sa bahay. Bago kami umuwi, nagpunta muna si asawa sa supermarket para mag-grocery ng kakainin namin kinabukasan. Dito na nga kami sa baba ng bahay namin. Bago kami umakyat sa bahay, eri nga si Joko namulot ng dahon. Dahil nga nakahuli siya ng tipaklong kaya papakain daw niya to sa alaga niya. Dito na kami sa bahay, pagkapasok naghugas agad kami ng kamay. Inayos ko na din agad yung basa naming damit at nilagay ko sa washing. Bukas ilalabhan ko yan. Sinampay ko na din yung mga swimming bag ng mga anak ko. Dahil ilang araw nga kaming wala, nagdilig na rin ako ng halaman. Gulat na gulat nga ako nung nakita ko yung tanim ko. Ilang araw lang kaming wala, nagulat ako, ang laki na ng tubo ng pipino ko. Nung umalis kami, eh, maliit lang to. Pagka-uwi namin, biglang laki. Sa tuwa ko nga, pinakita ko kay Hapon, natuwa din siya. Yung kasiyahan ko, eh, kasiyahan din niya. Pagkatapos ko magdilig, inayos ko naman yung maleta namin. Inalis ko yung mga gamit. Yung mga marumi nga naming damit, eh, nilagay ko na sa marumihan. Bukas maglalaba ako, ang dami nga naming labahin. Pinunasan ko na rin yung maleta. Pagkatapos ay inayos ko naman yung pinamili ni asawa kanina. Ang dami nga niyang biniling mga tinapay. Mahilig kasi mga anak namin sa tinapay, lalo sa umaga. Pagkatapos kong ayusin yung mga damit naman namin na tuyo, kinuha ko na at titiklopin ko. Habang nagtitiklop nga ako, lumapit sa akin si Hapon at si Ruri, tutulungan na nila ako magtiklop. Si Bunso nga ay nagpresenta, siya na daw ang magtitiklop ng mga damit niya, siya na din daw maglalagay sa damitan niya. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa suporta. Bye!